ipa sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kining paggamit o pagpamutang og mga tents sa karsada mismo. Sama na nalang kun dunay mga aktibidad o baka haya sa patay aron di makabalda sa trapiko, ang report ni Nico Sereno. Mga tents nga anaa sa kalsada usahay makanaan pagyod ang lane sa mga sakyanan. Sama sa ubang lugar, masinati sab kini sa Mandawi usahay. Pananglit kun dunay haya sa patay sama ning among nakuhaan sa usa ka iskinita. Ang mga nagbilar ana sa mga lingkuranan nga gipahimutang. Hinun among naobserbahan gipadaplin ra ang mga bangko aron dili mababagan ug makaagiman gihapon kun may mulabay nga mga sakyanan. Kining maong mga tents sa kalsada, ma highway o barangay road man usa sa na nahisgutan sa board meeting sa Traffic Enforcement Agency of Mandawe kon team kay matud pa makapabugat sa trapiko kata sa DM Cortez, katulong sa paknaan, oh, nga, okay. nagsunod kamatay. Tang -tang, ng kamatay, tunod yung kapatay. Wa nang tangtang kay namatay na sad ang igon sa to ya pagkohuman. namatay nasa, tang hagin na sad problema ha na mo adto nya DM Cortez DM kada padung sa kataga padung kan saga mm -hmm. ang ah, sad so, ang ang danger pila gito murag 20 gito ka adlaw murag almost 1 month sugyot sa team sa mga barangay mag-identify og lugar nga hayaan kun may mamatay nga konstituente labi ng pagpagamit usab sa mga kapilya alang ni ini nga kung mahimo atong tagaan gani og luna gani kana mga ingon ana ba mga mortuary rooms or kanang places sa ilang barangay for example kapilya mga ingon ana ba or kanang naa silay extra rooms sa ilang barangay nga kung dunay mga patay sa ilaha nga buabot yun sa dan kinahanglan dito lang unta apan kundi man kalikayan wala gyud kahayaan gusto ang team nga maparegulate lang ang pagpamutang og mga tents sa dan. Magsabot na sa niya, may sa mo mua, ah, sa mo ang sign, pila kaadlaw lang pwede, kaya hindi man sa pwede nga, tibuok, nine days diha, mag, maglatag mag diha, og ka ng tent sa dalan, no? Kay taas na kayo na, nga kuan so di, muna, magset, magset mig mag parameters, pila lang kaadlaw ang i-allow, o kung mahimo, kung pwede ba nga ka ng during the day, tangtangon. Nico Sereno, Balitang Bisdak